Maligayang Pasko po sa inyo, Secretary Benny.
Ted, maligayang Pasko din at magandang umaga din kay DJ Chacha at siyempre po sa inyong mga tagatangkilik at taga-subaybay.
Opo, Good morning.
Magandang umaga po.
Sec Benny, paano kaya ito na dumarami ho ang kaso ng COVID at marami mga manggagawa na din po ngayon ang naaapektuhan actually, no? Bagamat ang pagkontrol naman daw ho nito eh, nagagawa ngayon so far dahil sa ating mga bakuna, pero ano ho ba ang ruling ho dito kung sakasakali na ikay COVID positive pero hindi ka naman, wala ka naman symptoms? Opo, eh, yung iba hindi pinapapasok. And then, pag hindi pinapapasok, eh, bawas po sa kanilang benepisyo, bawas sa leave. Paano ba ho ang ruling dito?
Ted, ang talagang challenge sa atin dyan actually kasi itong COVID eh, infectious eh, madaling makahawa. Ang setup pa rin, yung mga gawain naman na pwedeng online, yung Telecommuting Act naman natin, operational pa rin, although voluntary ang arrangement between the employers and the workers. I think ang kailangan talaga dyan, balancing ng health and safety ng manggagawa at yung kanila rin namang karapatan o pagsasaalang-alang dun sa benepisyo na dapat matanggap nila. At hindi naman siguro dapat na parang black or white lang ang maging approach dun sa sitwasyon, lalo na ngayon dahil nga dito sa Kapaskuhan medyo maraming mga party-parties, eh medyo parang kumakalat na naman, although sinasabi nga ng ating DOH, hindi naman daw alarming, pero yun nga ang talagang medyo nakakabahala din dahil mabilis makahawa po yung COVID, although sabi karamihan po naman ay mild ang sintomas o kaya nabanggit mo, Ted, na asymptomatic, no, wala naman siyang nakikitang sintomas pero meron siyang COVID.
Mhm. Mm. So, paano po yun? Kumbaga, kasunduan na lang po ng manggagawa at ng employer sa usapin nga nitong mga benepisyo po ng manggagawa na hindi siya babawasan ng leave credits kung sakasakali po na he or she can work from home.
Yes, yun siguro talagang dapat din na maging pamantayan at panuntunan kasi makakapag-deliver naman ng kanyang output yung manggagawa working from home. Yun nga lang ang isa pang senaryo dyan kasi, Ted at DJ Chacha, yung po namang kasing gawain na hindi pwedeng work from home, eh dapat talagang pumasok.
Mm.
Siguro doon mapag-uusapan, i-charge ba yan sa leave credit o dapat mayroong magkaroon ng special consideration ang ating pong mga employers dahil wala namang gustong magkasakit at ayaw din naman nating magdulot ng pinsala doon po sa ating workplaces.
Mm. Hindi ito sakop ng existing labor laws ngayon o issuance po, Secretary, yun nga, no, kung hindi ka pwedeng mag-work from home tapos eh wala kang naramdaman and all of a sudden nagkaroon ng testing doon sa inyong kumpanya, nag-positive ka, Bigla kang pauuwiin, kung driver ka for example, no, yung kailangan yung presence mo doon sa kumpanya, wala po yung actual po na kasulatan po, Sec?
Wala pong ganon. Subalit meron po naman kasing mga, ang aking pong pagkakabatid, Ted, meron naman po ring mga company, existing company practices and policies, no?
Mm.
Hindi naman po siguro dapat na, kumbaga sa ano, mapinsala yung pagtatrabaho din ng ating mga manggagawa. Kung matatandaan mo, Ted, nung panahon talaga ng kasagsagan ng pandemya, may mga special arrangement po ang ating mga employer sa kanilang manggagawa.
Mm.
Eh. All actually in the name of really keeping stable and harmonious relationship.
Mhm.
Sana magpatuloy po ito at hindi naman po siguro dapat na maging balakid na pagmalasakitan po ng mga employers ang kanilang mga manggagawa.
Mm.
Again, uulitin ko lamang, Ted, wala namang gustong magkasakit at walang gustong makahawa ng kanyang mga kasama sa trabaho.
Opo. Oo. Opo.
At the same time, dapat meron tayong compassionate outlook o pananaw doon naman po sa kalagayan ng ating mga manggagawa at kanilang pamilya, lalo na po itong season na ito na kung saan lagi nga po nating nadidinig, dapat siguro magbigay ng pagmamalasakit, pagmamahal dun sa ating mga manggagawa, nakatulong naman po ng mga employers sa operasyon ng kanilang negosyo.
Mhm. Mhm. Mm. Kapag ho ika'y nagkatrangkaso and then nagsabi ka sa iyong kumpanya na may trangkaso ako at ikaw ay ni-require ng RT-PCR test bago ka pumasok, yung gastos ba doon eh <laughs> opo.
Dapat po sagutin ng employer.
Mhm.
At meron naman po kasi tayo ding mga benepisyong manggagawa, meron po silang mga sick leave, no?
Mm.
Although again, kaya naman tayo meron po mga ganyang klase ng mga leaves para kung meron pong eventuality na meron kang pagkakasakit, dan dyan naman po manggaling din yung ipagkakaloob sa inyo sa SSS, meron pong pwedeng manggaling dito po rin sa ating Employees Compensation Commission, meron din pong pagtatanaw doon po sa mga kalagayan na may pagkakasakit ang ating mga manggagawa at matulungan po natin naman sila na ika nga makarecover at hindi rin naman po magkaroon ng problema sa kanilang daily requirements o pang-araw-araw na pangangailangan.
Mm. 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 Okay, sige po. Malinaw po ito. Sec Benny, nabanggit niyo malasakit. Ano ho? Eh ngayon, mukha hong marami-rami ha, libo po ito ng mga jeepney drivers at saka mga UV Express drivers na malamang po pag hindi nagbago ng paninindigan ng Pangulo dito po sa deadline ng consolidation po ng mga sasakyang pampublikong ito, mawawalan po ito ng hanap buhay. Ngayon pa lang ho ba pinag-uusapan na ho ninyo ito? Paano ho kayo makakatulong sa mga manggagawang ito?
Ted, noong pang isang taon, meron na po kaming ugnayan ng DOTR at saka LTFRB at saka yung pong Office of Transport Cooperatives. Meron po kaming livelihood initiative, ang tawag po ay Entrepreneur.
Para halaw po ito, hango dun sa entrepreneurship, no po. Entrepreneur, which ang direction po nito, magbigay po ng alternative livelihood assistance po. Pamamagitan po ng programa ng DOLE na ang tawag po natin na Integrated Livelihood Program para po matulungan yung ating mga transport workers na maapektuhan po nitong tinatawag natin na Public Utility Vehicle Modernization Program. Meron na po kaming mga napagkalooban, humigit kumulang, mga mag-4,000 na po na transport worker beneficiary sa Kapuluan po ito, sa buong Kapuluan, Ted, no? Hindi lamang sa NCR.
Mhm.
Bahagi din po iba-ibang mga regions at yung pong mga livelihood grants po na nabibigay sa kanila, more or less ang value po nun mga 30,000 bawat isang beneficiaryo.
Opo, 30,000 bawat isa. Ano hong, paano po ito na, kumbaga kung ikaw ay merong hinuhulugan na UV Express van na ilang taon pa ang huhulugan mo doon sa iyong pinagkunan ng van na ito, tapos hindi ka na nakabiyahe, ano ho ang maitutulong dito ng gobyerno? Hindi mag-iiba na siya ng trabaho at negosyo? Paano po?
Yun ang magiging direksyon na, Ted, ano, kung magkakaroon talaga ng problema sa pagpapatuloy ng kanyang tinatawag natin na monthly installment. At ang mga livelihood grants naman po ay meron po kami kasing menu ng mga livelihood programs na pwede pong pagpilian.
Mhm.
Ito pong ating mga transport worker o kaya naman yung miyembro ng kanilang pamilya. At doon naman po sa kanila, siyempre, meron din po maaaring mga pinapaaral yan. Tutulong din po kami dyan dahil ang programa po ng DOLE may kinalaman po din sa paghahanda ng ating mga kabataan, especially mag-aaral, na kung sakali pong sila'y makatapos, meron na po kagad trabaho na mapupuntahan.
Mhm.
Ano po. So medyo ang initial po na pondo na aming, na kumbaga sa ano nanggaling po ito sa DOTR, tumutulong ang DOLE. Humigit kumulang po, ang initial po ay 400 million po at alam po namin na hindi pa ito makakasapat. Subalit lahat po naman ng mga pwede naming matulungan, sama-sama po na aming gagampanan yung tungkulin dahil ito pong modernization na program siguro meron din po itong mga advantages na dapat makita at siyempre bawat pagbabago po sa uri ng pagtatrabaho, meron pong transformation in the world of work, meron po talaga namang nakikita tayong work displacement. At dito po kinakailangan pumapasok ang mga programa ng pamahalaan na pwede pong makatulong, makabalik ang atin pong mga manggagawa na maaaring ma-displace.
Mm. Opo, well, madali nga po ding sabihin ano ho at magandang pakinggan, pero paano po ang mechanics nito? Saan lalapit ang mga jeepney drivers o UV Express drivers po na Mawawalan na po ng hanap buhay. Paano po ito?
Doon po sa aming Memorandum of Agreement po ng DOTR at saka LTFRB and yun nga pong Office ng Transport Cooperatives, yung pong mga identified beneficiaries, yung po i-endorso ng DOTR sa DOLE.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sila po ang magpo-profile sapagkat sila po ang mayroong impormasyon, may kinalaman po doon sa mga transport workers po natin.
Ah. Dadaan. Mhm. Ah, dadaan pa rin sa DOTR.
Opo, meron po kaming MOA, pero ito naman po ay sinimplify namin po ang MOA para hindi po mahirapan ang atin pong mga mag-a-avail ng programa, itong nabanggit ko po na entrepreneurship.
Hmm. Mm. Okay, sige po. So, salamat sa impormasyon. Bago po itong tanong ni Chacha, baka may tanong siya sa Christmas bonus. Pero ako po, ano reaksyon nyo dito ho sa panukalang right to disconnect? Kahapon po ang ECOP nagsabi na well, maganda din nga ho pakinggan daw, pero baka sa halip na makatulong, eh, hindi makatulong sa usapin po ng pagpapalago ng negosyo.
Ano po itong programang nabanggit niyo, Ted?
Apo, itong panukala ni sa Congress na right to disconnect na kapag daw ho ang manggagawa sa pribadong sektor ay off-duty na, hindi na ho maaaring tawagan pa ng employer sa pamamagitan po ng telepono, text, Viber o even email.
<laughs> Meron po. Dapat po talaga siguro ay isaalang-alang ng mabuti po yung ganyang klaseng sitwasyon kasi alam naman po natin may mga sitwasyon, kakailanganin mo ang manggagawa. In fact, kahit po sa ating batas sa paggawa, meron po mga emergency situation na kinakailangan mo naman po siguro ay magbigay din ng pagtulong ang ating mga manggagawa. Even ho day off niya, wala na siyang, ika nga, hindi na oras ng kanyang pagtatrabaho. Ngayon, kung meron pong mga, kumbaga sana, maaaring mayroong misunderstanding, eh dapat po naman siguro ay hindi kagad ang resulta ay parurusahan kung hindi tumugon ng manggagawa.
Mm.
Kinakailangan po siguro talaga ay merong pagsasaalang-alang. Ano ba yung uri ng emergency at maari po kasi ang nakakaalam nung mga pasikot-sikot dun sa trabaho ay yung tinatawagan ng manggagawa.
Mm.
Marahil po naman siguro ay dapat din naman yung nga nabanggit ko kanina, Ted, na malasakit. Pag malasakitan po natin ang trabaho kasi nakikita lang po natin ang kaahalagaan ng isang trabaho pag nawala na po tayo ng hanap buhay.
Oo. Hmm. So,
So kung mayroon pong pagkakataon na talagang pairalin yung pagmamalasakit, nang sa ganun lalo pa pong lumago ang negosyo at makakuha po tayo ng
Mm. Hmm.
moral ascendancy na sabihin dapat ang mga employers na nakikinabang sa patuloy na magandang pagtatrabaho ng manggagawa, dapat naman po ibalik din sa kanila yung karampatang benepisyo.
Hmm. Kailangan pa ba ng panukalang ganito?
Hindi na po siguro kailangan, <laughs> baka mapagalitan ako. <laughs>
<laughs>
Kasi Ted, sasabihin ko lang ganito, siguro.
Ah. <laughs> Baka tapos
Nanggaling ka po sa Kongreso, Ted.
na naman po, Sec, tapos na naman ang budget hearing eh.
Hindi, kahit na siguro. <laughs> Ako kasi isa na sa naniniwala na hindi dahil tapos na dapat po ay wala nang karapatan na respeto.
Ah. <laughs> Oo.
Nanggaling ka naman po din sa House of Representatives, alam po naman natin ang karapatang magpanukala.
<laughs> Hmm.
Anything under the sun po pwedeng magpanukala. Galing po, mandato po yan ng ating Kongreso.
Hmm, mm.
Ang tungkulin po ng executive, kung sakali pong lumabas na yung batas, ipatupad po ng maayos at tiyakin na hindi makakapinsala rin sa magandang ugnayan ng namumuhunan at saka ng kanyang manggagawa.
Oo. Oo. Oo.
At amin po ring tungkulin, magbigay po sa kanila ng technical inputs.
Mm. Opo.
At upang magpaliwanag din na ang ganitong sitwasyon, maaring maganda ang intensyon, subalit pagka ito po'y na-implement, nahihirapan. Isa pong halimbawa, Ted, yung pong ating medyo may kahigpitan na occupational safety law.
Mm.
Yung pong lahat po kasi ay dapat sumunod, pati po yung mga micro-enterprises.
Mm.
Eh, alam naman po natin, meron ding financial constraint sa mga pagtupad strictly na mga hinihingi.
Mm.
Kaya kami naman po sa gobyerno po, specifically sa Department of Labor and Employment, tinutulungan po namin sa pamamagitan po ng technical assistance ang mga micro-enterprises para makatugon at makatupad, hindi po makalabag sa provision ng batas, kagaya po ng pagkakaroon nila ng train na first aider.
Hmm. Mm.
Eh, kami po ay merong MOA sa PRC para libre na po yung training ng mga manggagawa ng micro-enterprises.
Hmm. Oo.
Hindi na po madagdag sa kanilang pasanin sa gastusin.
Mm. Opo, opo. Simply said po, eh, mawalang galang lang, eh, sana nga po muna pag-aralan mabuti itong mga ganitong panukala. Yan.
Opo, opo.
Okay, sige. So, Cha, may pahabol ka?
Yes po, Sec Benny, habang magkausap tayo ngayon, ang dami nagko-comment sa YouTube live namin. Meron pa rin daw mga kumpanya at mga empleyado na hindi pa rin po nakakatanggap ng kanilang 13th month pay sa mga panahong ito.
Ay, DJ Chacha, actually sa batas sinasabi on or before December 24. Pero para na po akong sirang plaka, DJ Chacha, na nananawagan po sa employer, wag naman po sanang December 24 ipagkaloob yung 13-month pay kasi bigyan naman po din natin ng pagkakataon na ma-budget ng atin pong mga manggagawa at kanilang pamilya yung pong 13-month pay doon sa kanilang mga pinaglalaanan na gastusin para po sa Kapaskuhan. Para wala naman tinatawag na sila ay holiday rush, nagmamadali at makakatulong din po siguro ito para mabawasan din yung pagdagsa ng maraming tao sa mga pamilihan na kung saan ay pwede po namang makadagdag pa doon sa problema natin na COVID-19 positivity rate dito po sa NCR at sa ibang lugar. Kaya gusto ko pong sabihin sa ating pong mga employers, panawagan sa kanila, In the spirit of Christmas and out of the goodness of their heart, pwede po ba naman na pagkaloob na natin po ito, huwag na tayo maghintay ng December 24.
Oo. Kumbaga, technically, hindi pa naman bawal sa ngayon kasi December 20 pa lang, pero agahan na nila para dun sa pangangailangan ng kanilang mga empleyado.
Yes.
Para po dun sa mga papasok ng December 26, yan po ay special non-working holiday o reminders po doon.
Tama.
Magkano ba ang dapat tanggapin na sweldo nitong mga empleyadong ito?
Pag hindi pumasok, no work, no pay, unless meron pong company practice o meron po silang kasunduan na kahit hindi pumasok ay may bayad.
Yes.
Kung pumasok naman po, 30% po ang premium. So, kung 100% ang ibabayad sa kanila, dapat po ay 130% ng pong basic wage ng atin pong mga manggagawa.
Oo. Kasama din po ba yan sa December 30?
December 30 po, yes po, at dalawa po ang ating regular holiday eh, December 25 at saka po yung December 30. So, no, kahit hindi ka po pumasok ng regular holiday, may bayad ka na 100%. Kung pumasok ka po ay 200%.
Oh, ayan, malinaw.
Ang kailangan lamang po ay dapat ay nung araw na sinundan, yung araw na sinundan ng legal holiday, pumasok ka o kaya naman po ay kay on leave with pay.
Okay, sige.
Oh, at least malinaw na malinaw na.
<clears throat> Opo.
Opo.
At Sec Benny, sa mga kasambahay, eh, dapat ang 13th month pay din po katumbas ng kanila pong minimum wage na ano, di ba?
Sweldo.
Na ibinibigay ng opo, go ahead.
Yes, Ted at DJ Chacha. At saka gusto ko lang pong ibalita na out of 16 regions, 14 na po na rehiyon ang naglabas po ng wage order.
Mm.
Dinadagdagan po ang sweldo ng atin pong mga kasambahay.
Mm.
Meron po diyang mga naging epektibo na nung mga nakaraang buwan. Meron naman po nga sa January pa po ang effectivity. Pero yung pong mga effective na, eh dapat po mapasama na sa computation ng 13-month pay ng atin pong mga kasambahay.
Opo. Meaning kapag po ang sweldo ho, minimum ha, bagamat ngayon sa Metro Manila, eh, mas malaki na po ang swelduhan dito, no?
Opo.
Ang minimum 6,500 sa isang kasambahay sa Metro Manila. Ngayon, itong pinakabago.
Yes.
So dapat ang kanyang minimum din ng bonus ay 6,500.
Tama, Ted. Tama.
Oo, opo, opo. Pero wala naman pong ano, 'di ba? Mas maganda nga kung bibigyan mo na mas malaki.
<laughs> Siyempre, kasi actually minimum lang yan eh.
Oo, 'di ba? Opo. <clears throat> Oo.
Ang pinag-uusapan lang natin minimum.
Mm.
Pero batid mo rin, Ted at DJ Chacha, na mahirap makakuha ng kasambahay na yan
Hmm. Mm.
Totoo.
ang ibabayad mo.
Opo, opo.
Siguro dapat ko ring idagdag, no, meron din kasing requirement din na kung ikaw ay hindi nakabuo ng taon, prorata ang pagbigay din sa iyo ng iyong 13-month pay.
Hmm, oo. Oo. Opo, may kwentada ho naman yan kapag hindi mo nabubuo pa yung isang taon. Sige po.
Yes.
So, Ninong Benny, salamat po.
<laughs> <laughs> Maraming maraming salamat, Ted at DJ Chacha, sa pagkakataon.
<laughs> <laughs> Salamat sa inyong pong paliwanag.
Mabuhay po kayo at sana po ay maging mapayapa at mabiyaya ang Kapaskuhan. Ganon din naman po maging mapangako at masagana ang bagong taon sa lahat natin, mga kababayan.
Salamat.
Maraming maraming salamat po.
Salamat po. Thank you. Yan si Secretary Bienvenido Laguesma ng Department of Labor and Employment.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.